Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga, nakaka-proud itong si Jia Morado na ngayon ay nasa Japan. Yung team niya nag-champion din sa Japan, yung Denso Japan. Tulad din ni sa Domingo sa Thailand. As in, grabe no, ang gagaling nila. At syempre, ang isa sa pinaka-proud ate para kay Jia ay ang kanyang ate Alyssa Valdez. Makikita naman natin kung gaano sila ka-close ni Alyssa. Kasi nga sabi nga ni Alyssa, hanggang sa mag-retire siya, si Jia ang kanyang forever setter. ten years na silang magkasama at marami nang pinagdaan. Sabi ni Alyssa, kung ano man ang narating niya, si Jia isa sa mga dahilan kung bakit sikat na sikat daw siya ngayon kasi ang galing daw na setter ni Jia at hindi daw alam ni Alyssa kung ibang setter niya kung hindi itong si Jia Morado. As in, magaling naman talaga si Jia, kaya nga ngayon parang iba yung Creamline kasi walang Jia Morado. Yan ang sinisigaw ng mga fans ng Creamline na sana bumalik na itong si Jia. Sa ngayon, ayan, masayang masaya si Jia na nag-champion ang kanyang team sa Japan. So yun lang po guys ang ating update. Bye-bye!